Pwede ka magpasaway kasi hindi maiinis si mama nun. Kasi na-charge siya maghapon. Pero kung maghapon hanggang hating gabi, magpapasaway ka, naku, mabubuang si mama. Magagalit pa sa'yo. Diba? Ayaw mo, upo. Ayaw mo magalit si mama sa'yo?
Na, nag-uupo siya.
Ayaw? Ha? Ayaw magalit? Oo, ayaw palang magalit sa mama eh. O, di wag ka magpasaway sa mama sa maghapon, no? O, bati lang tayo, no? Diba? Bati lang tayo? Tutulungan mo si mama pag may bumili? Hmm. Tulungan mo si mama, ha? Pag ikaw pasaway, ha? Pag, uh, upo. Pag nilapag ka ni mama, payag ikaw, ha? Ha? Diba? Pag may bibili, no? Hmm. Payag ikaw ipalapag kay mama. Opo, oo, sige. Oo, talaga, promise? Promise yun? Oo.